Sagutin mo yung tanong ko, bakit?
Yun nga, bumili lang ako ng toyo noon. Di ba ikaw naman ang nag-utos sa akin bumili ng toyo? Hindi mo na naalala kasi lasing ka na naman noon. Hindi mo ba alam kung paano kita inaalagaan? Lahat ng gusto mong gawin kahit bawal, pinapayagan kita. Mag-inom ka, pinayagan kita. At marami pa doon, pinapayagan kita, masaya ka lang. Tapos ngayon, ako pa parang may mali. Oo, mali ako kasi pinapayagan kita sa lahat ng mga gusto mong gawin kahit hindi naman tama. Hindi ako bulag. Magbubulag-bulagan lang talaga ako. Alam ko lahat ang mga ginagawa mo na hindi naman tama. Pero ano, pinapayagan pa rin kita kasi kung hindi kita pinapayagan, bugbog sararo ako sa'yo. At hindi naman kita iniwan nun, di ba? Bumili lang talaga ako ng toyo.
Pero hindi ka bumalik.
Hindi ba ako nakabalik nun? Ay, oo nga pala. Kasi ganito yon. Nung papunta na ako sa